Hello mga kasari, good afternoon po sa atin lahat. Time check natin is four forty-three p m So December twenty-one, twenty twenty-three. O diba, four days na lang. Pasko na talaga. <laughs> Kaya naman talagang habang papalapit naman yung Pasko, nagiging super busy tayo sa ating tindahan, sa lahat, diba? Lalo na tayong mga nanay, tayong mga tindera. Ayan. So for today's video, yep, i-update ko lang kayo sa aking tindahan, sa mga fast-moving items ngayong araw na ito. Simula umaga na walang tigil yung mga uh, customer natin, lalo yung mga bata. Sa mga items na binabalik-balikan ng mga bata, ng mga customer natin kanina. Simula kanina umaga hanggang hapon. Ayan, ngayon lang sila humupa sa kanilang uh, pagbili-bili. Kaya nakapag nakapag-vlog tayo ngayon. So, habang walang mga bumibili, kasi talagang simula umaga talaga, uh, may mga araw talaga guys, no, ta na may mga araw na halos walang bumibili, bilang na bilang mo. May mga araw naman talaga na halos walang tigil yung mga customer natin. Yung bang mayat maya talaga sila. Ayan. Ayan, binuksan na natin yung ilaw kasi dumidilim na yung ating loob ng tindahan. So, ito, uh, ito yung yogurt natin. So, ito yung mga naging fast moving today sa ating tindahan. Binabalik-balikan siya ng mga bata. So, bali maghapon, nakatatlong balot na tayo nito. Kasi ang isang balot nito guys is fifty pieces siya. So, dito meron tayong tubo na sixteen fifty kasi, uh, hindi, fifteen fifty pala. Kasi ang isang balot nito na puhunan is thirty-four fifty. So, meron tayong fifteen fifty pesos na isa, uh, sa isang balot. So, ito nga yung mga pinamili natin kahapon. Ayan. So, bumili lang ako nitong ano, uh, pansit canton kasi naubusan ako nito. Nag, may nabili sa akin bu, uh, na isa, buti na lang saktong isa lang yung binibili niya. So, naubusan nga tayo. Bumili akong kahapon ng uh, fifteen pieces ng pansit canton naman na kalamansi. Ayan. Tapos, uh, bumili tayo nito isang tie ng ating Bear Brand Choco. Ayan. Tapos, yung ating, ito yung sinasabi ko na yung um, fast moving sa atin. So, nilagay ko siya doon sa garapon kasi pagkabukas na ito guys, nilalanggam siya doon sa ating harapan ng tindahan. So, ayan. Dati kasi, pag nakasabit lang siya dito, so, pag once na nabuksan na siya, nilalanggam siya. So, nilagay ko siya sa garapon. Tapos, naka, ayan, nakaba, kailangan talaga nakabaluktot kasi nga, mahaba yan.
So, basta talaga mga pipisuhin ng mga pambata, talagang patok yan sa mga bata. Kasi bihira na lang ngayon tayo makapagbenta ng tig piso dahil nga napakamahal na. Ultimo yung mga pa-, ultimo yung mga chicherya na dating tig piso, hindi na siya pwedeng ibenta ngayon na tig piso. Kasi pag piniso mo siya, sa isang balot mo lang meron ka lang piso. O, diba? <laughs> Nakaka halos uh, lugi ka na sa ano kasi yung effort mo ng pamimili mo, tapos pipila ka pa. Kaya uh, hindi na ako nagtitinda ng mga ganun dahil pag binenta mo siya ng tatlo lima, halos ayaw nang bilhin ng mga bata. Ayan, so bali yan lang talaga yung binili ko kahapon. Ito, ba, yung binili kong yogurt kahapon, dahil nga naubusan ako. Ang binili ko niyan kahapon is tatlong, ah, tatlong, ah, limang balot. So, nabenta na ngayon tatlo, plus yung natira pa natin na ano, bali, apat na balot na pala yung napaubos ko ngayong araw lang na ito. Tapos, isa pa sa mga binabalik-balikan ng mga bata today is yung ating glue stick. Ayan, yung mga hindi na halos nabebenta ng mga glue stick natin itong mga nakaraang buwan. So, ngayon naman, bumawi. Ang nabenta natin ngayong araw na ito ng glue stick is nasa fifteen pieces. Ayan, kasi yung mga bata, eh, gumagawa nga ng boga. Kaya, mabenta yan ngayon sa atin. Tapos, dito naman sa ating mga lighter. Ayan, dahil isa yan sa mga requirements nila sa paggawa ng mga boga. Yung ating cricket na lighter. twenty pesos kasi bentahan ko niyan, guys. So, nakabenta tayo ng mga ten pieces ng ating mga lighter ngayon. Yan yung mga binabalik-balikan ng mga bata. Busy-busy sa paggawa ng boga na talagang pinagbabawal naman talaga, pero matitigas ang ulo ng mga kabataan. Pilit pa rin gumagawa. So, ayan lang naman yung ating update for today, guys. So, ayan yung ating mga gawain. Napakadami nating gawain talaga lalo itong araw na to. So, sabi ko guys, habang papalapit yung Pasko, nagiging super busy tayo sa ating tindahan, sa lahat dito sa loob ng ating bahay. <laughs> Diba? Nakakapagod. Lalo't solong-solo natin lahat ng mga gawain dito. So, dapat, itong ating mga debote, dapat talaga mamimili ako ng, ayan, ito pa yung napamili natin ng isang araw ng mga alak. So, dapat mamimili ako ngayon ng uh, gin bilog. Bili sana ako sa box, kaya lang yung anak ko busy-busy sa kanyang motor pagpapagawa. Ito, wala na rin tayong mga uh, mismo, yung ating mga Sprite. Tapos, so, okay lang naman kasi yung Sprite ko, hindi naman talaga siya fastmoving, kaya uh, pa isa-isang case talaga yung binibili ko. So, ang fastmoving sa mga mismo natin is yung ating mga Coke.
Ayan, Coke mismo. So, tapos, yung ating mga sito, wala na rin tayo. So, siguro bibili man din ako ng mga sito natin. Kaya lang, uh, per piraso lang dahil nga slow moving yung ating mga sito. So, itong box natin, hindi ko itatapon, iipunin natin kasi yun yung mga ipapalit naman natin ng mga uh, lagayan natin dito sa mga noodles kasi lumang-luma na yung mga lagayan natin ng noodles. Yan, five seventeen p m pa lang pero talagang madilim na yung loob ng tindahan natin kaya kailangan na natin magbukas ng ilaw natin, di ba? Ayan. <laughs> So, medyo dumidilim na rin yung labas. Tahimik na. Kanina talaga walang tigil ang mga customer natin. So, thanks God talaga kahit papano eh, uh, medyo maaga pa lang eh, medyo nakarami na tayo ng benta. So, aayusin ko lang itong ating mga pinamili kahapon. Konti lang, 'di ba? Pero hindi pa rin natin siya nagagawang ayusin sa sobrang busy natin. Ayan. So, flex ko lang din pala itong ating upuan. <laughs> In order yan sa online ng aking anak nung isang araw pa. So, parang in order niya para dito sa tindahan. Kasi nga nakikita niya siguro palagi lang ako nakaupo doon. So, yun kasing tambayan ko. So, hindi nga kasi ako naglalagay dito ng mga extra na upuan dahil nga nasisikipan na ako sa aking tindahan. So, ayan guys, uh, sa aking mga viewers, uh, silent viewers, subscribers, followers sa aking F B page, maraming salamat sa walang sawang suporta sa aking channel at lalo na sa aking mga ka-Y T friends. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.